Magandang araw mga kaibigan. Uh, bigyan natin ng opinion, reaction itong post ni Banat By, isa sa mga kinasuhan ng cyber libel case ni Senator Risa Hontiveros kaugnay sa aligasyon ni Karene. Okay, sabi niya, Hontivirus, virus, if you can, if you think you can scare me, think again. You just fueled me. Okay, Tagalog natin. Kung inaakala mo nga matatakot mo ako, mag-isip ka ulit. Ginatungan mo lang ako or ano yan, lalo mo lang akong pinainit or lalo akong tumapang dahil sa ginawa mo. Diba ganon? Okay, speaking of Banat By, uh, una na siyang nakasuhan, I believe, ni Congressman Zaldy Co. I don't know kung anong kaso. Baka cyber libel din. At nung mayroong rally sa EDSA noon eh, nagsalita si Banat By at sabi niya, inofferan daw siya ng five hundred thousand in exchange na tirahin niya, banatan niya, i-criticize niya si B P o sa mga Duterte. At ang kaso niya, i-quits na o i-drop, hindi na ituloy. Sabi niya, hindi maatim ng konsensya ko na banatan ang mga Duterte. Kay wala man silang, wala man akong nakitang ginawa nilang masama. Matagal ng uh, pro-Duterte itong si Banat By. Noon pa, nung election pa nung May twenty twenty-two, sinasabi niya na tanso <laughs> yung B B M ninyo. Which, tama siya eh. Tayo, mali tayo. Uh, tayong mga bumoto sa B B M, mali tayo. Siya, tama. Tanso. Mm, yan, tanso. So, matagal ng pro-Duterte itong si Banat By at saludo ako sa kanya. At naniniwala ko yung sinabi niya na ano, uh, hi, hindi niya pwedeng tanggapin yung five hundred thousand. Uh, pabor na sana yon sa kanya dahil magkakapera pa siya at mawawala yung kaso niya. Kailangan yung konsensya, yung prinsipyo, mawawalan siya ng prinsipyo. Kaya, to me, isang maprinsipyong tao si Banat By and saluduhan natin siya. Mabuhay ka, Banat By. Nag-meet kami ni Banat By sa Baguio noong I think December of twenty twenty-two ba yun, nung kasagsagan sa issue ni D J Bantag, may prayer rally in support kay D J Bantag. Doon kami nagkita-kita ng mga pro-Bantag vloggers. So ngayon, nakasuhan na naman siya.
Ito, tatakutin nyo ako? Ah, kakamali kayo. <laughs> Lalo ko kayong lalabanan. So ito, bilib ako sa mga vloggers na ganito na may paninindigan. Hindi natatakot. Eh, halos lahat yung mga kinasuhan, ah, sino bang narinig ko na? Una, si K P Chu or Krizette Laureta Chu. Palaban. Sabi niya na, wala man ako. Hindi ko nga isinare yung ano. I did not share that video. Sabi niya, nag-comment lang siya. Eh, sinabi lang niya na si Hontiveros, isa sa mga complainant sa impeachment case ni C J Corona, which is makikita mo sa online eh. Verifiable. Bakit nyo ako kinasuhan? Sino pa? Si Teo Moreno. Ganon din. Nag-opinion lang ako. I have uh, the right in a democratic country, I have to share my own opinion. Opinion ko lang yung sinasabi ko doon. Sabi niya. Tapos may mabigat na binitawang salita ni Teo Moreno. Hindi ka pa nga naging presidente, uh, oppressive o abusive ka na. <laughs> Matapang din si Teo Moreno. Ganon din si Joey De Bebre, ano, palaban. Nakalimutan ko na ano yung sinasabi ni ano. Ito, si Sass Sasot, medyo relax lang si Sass Sasot. Oy, patay na nga ako. <laughs> May comedy. Hindi niya ako pwedeng kasuhan dahil patay na ako according to Facebook. <laughs> Sabi niya dahil nag-submit ng proof of death ng mga, I don't know sinong nag-submit. Kaya nawalan, nawala pananandalian ang uh, Facebook account ni Sass. So, kaya patay na siya, hindi siya pwedeng kasuhan. Sabi naman ni Sass na, isinare ko lang yung video na ipinost ng G M A seven. Bakit ako ang kinasuhan? Ang G M A nga unang nag-share, uh, hindi nyo kasuhan. O, tama nga naman. Bakit? Selective ang kakasuhan. Sino pa? Si Attorney Trixie Angeles. Ganon din. Uh, they try to balance both sides i-present sa kanilang uh, live. Kinasuhan. Sino pa ba ang mga nagre-react? O, si Senator Padilla, kahit hindi siya kinasuhan, nag-react din siya na ano ba yan? Double standard? Kung kayo uh, nagre-reklamo, krini-criticize nyo ang gobyerno, freedom of speech, of expression. Pag kayo na ang binatikos, yun na, tatakutin nyo na ng kaso. Yan ang mga samot-saring reaksyon. Magbasa tayo sa mga comments.
Josephine Valedor, parang kilala ko ito. Correct. Stay strong, Banat By. Yes. Laban lang. Heidi Espiritu. Aha. Kala niya masisindak niya kayo. Marlon Interia. Tama, ha ha ha. Just showing she is guilty beyond reasonable doubt. Hindi naman. Ang korte lang ang may karapatan na magdetermine ng guilt beyond reasonable doubt. Lynn Junaldo, go, go, go lang, sir. Banat By. Uh, Rodeline Madriaga, banatan mo nga, Banat By. So, ito. Uh, magandang itong mga kinasuhan, lalong nagkakaisa ito kasi may common enemy na sila. <laughs> Sana itong pangyayaring ito ay medyo matigil na yung bangayan ng mga D D S vloggers. Alam niyo naman, uh, nakakalungkot yung nagbabangayan ang D D S vloggers. Ito ngayon, nagka, magkakaisa na. At uh, kailangan ng mga Duterte ang ating suporta. Magkaisa po tayo. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon. Ang sweldo natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Uh, namimigay tayo ng livelihood assistance sa kanila, nagpapatanim ng uh, sayote, uh, saging lakatan, at lately ito, Arabica Coffee. Panoorin nyo ang video na ito.
Lagi may kape, gawas ang mis kalisod ani ba?
Sa kalisod.
Okay, dali. Bain-bain mi ani.
Nagbahin-bahin sila og seedling sa kape. So mga planggana ang gipangsudlan para nga ang kape safety. So kada usa, so gipail-pail na og lipay sila nga makatanom sila og kape.
Lagi mis kalisod ani.
Salamat kayo sa Ginoo gyud nga naa dugang na itanom.
Salamat sa Ginoo.
Pasalamat sila sa Ginoo nga makatanom sila og kape ug mahawas daw sila sa kalisod.
Sana po iniabot na panalangin.
Labi na kining kape nga mahal. Kay kining kape mas mahal kaysa lakatan. Ang among unang tanom lakatan. So ang kape mahal gyud siya.
Ko four hundred sixty-nine na gyud, sir.
At four hundred sixty-nine ang iyan ni Manoy Boy nga tanom nga kape.
Salamat na gyud kayo.
Ang ako ah, five hundred fifty ang akong tanom nga kape. Nagtuo gyud mi nga makahawas na gyud mi ani sa kalisod.
Nagtuo gyud mi nga makahawas na gyud mi ani sa kalisod. Ug makarbis mi.
Dua, three fifty.
three fifty na ang imo.
Ah, sa imo kwan. Yan.
So nindot gyud kaayo nga seedling. So kada usa ka tao, so mao na ni ang ilang bahin-bahin.
So kining among kape four hundred fifty-nine na ni ang among kape dinhi sa among lugar nga natanom na. four thousand sixty-nine na di ay ang among natanom nga kape.